Hello po! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Titay's Vlog. For today's video, ito po, at uh, isa-celebrate natin ang Mother's Day.
Happy Mother's Day!
Thank you kay Ate Daniela Custodio sa iyong pa-Mother's Day sa akin. Kahit simple ang aking celebration ng Mother's Day, masaya pa rin ako kasi lahat tayo ay healthy. Kaya thank you so much. At ikaw, Dana May, ano yung aking ano, anong pa-Mother's Day mo sa akin?
Nandun na baga sa rep. Yung tatlong Dairy Milk.
Anong, ano? <laughs> Ah, yung
<laughs>
Kinain mo na nga yung isa.
<laughs> O, anong masasabi mo kay ate mo at nagpadala ng pang Jollibee?
Wala pa.
<laughs> Ayan, oh.
Thank you.
Thank you, ate, sa pa-Jollibee.
Kainan na! Kainan na!
Ay, mama mo! Ay, mama mo! Hawakan mo yung cake. Ay, mama mo! Lahat na.
Gwapo, may papahawak pa sa iyo, oh.
Oy, may surprise. Oh, ma.
Oh.
Oh.
Happy Mother's Day.
Uh,
Ay, manguris ka na naman. Huwag kang magnguris. Ah.
oh, wag lang iiyakan. Tama, kain tayo. O, tingnan mo, nagpicture ma.
Ganyan kakamahal ng mga anak mo.
Mm, nagpicture tapos maiyak.
Oh.
Ang pangit ang mukha.
Pangit ng mukha mo, oh.
Oo.
Oh.
<laughs>
Kagaraganda ng kagaraganda ng cake mo.
Mm.
Ng bulaklak mo.
Uh, mm, dito yan galing sa sa Amerika.
Galing yan sa boyfriend mo. Ano sasabihin mo? Ga- yung nasa Amerika mong boyfriend. Oo.
Uh, <laughs>
Ha?
Ay, sa Saudi daw.
Ah, sa Saudi. Nasa Saudi. Ito yung galing sa Saudi.
Oh, yan galing sa Amerika.
Ito galing sa Amerika.
Sa luwahan ka pala.
Ay, hindi ka na magparang. Hindi ako man mahal-mahal ka namin. Wala na tayo.
Oh. Ito, galing ito sa British Columbia. Yan, mga handa. Si boyfriend mong taga-British.
Mga ano man ini, mga...
Oh, grabe. Grabe ang pagmamahal sa iyo ng mga boyfriend mo.
Salamat.
Ito galing sa Saudi.
Mm.
Galing sa Amerika.
Himala, garo, himala.
Oh.
Happy Mother's Day, Mama.
Happy Mother's Day. Love you, Mama.
Sana maging masaya ka sa konti naming selebrasyon para sa'yo.
Salamat sa mama ko. Salamat.
Ako din, may pa-Mother's Day ako sa iyo. Wait lang. May pa-Mother's Day ako kay Ate Helen.
Ha?
Kahit konti lang tayo.
Ako din, may pa-Mother's Day. Ay, thank you.
Oh, Mother's Day.
Thank you. Kiss ako.
Okay na, dali.
Ako din may pa-Mother's Day sa iyo. Pikit ka.
Ay, mayroon na.
Pikit ka.
Pikit ka, pikit.
Oh, pikit daw.
Yung palad mo, dalawa.
Dalawa daw.
Pikit ka muna.
Isa lang ang kaya.
Magpikit ka.
Pikit ka daw.
Pikit. Happy Mother's Day.
Ay, paborito niya yan.
Pinunot. Pinunot.
Di yan.
Ano yan?
Yung kinunot mo, sabi daw sa kuya, huwag niyong kainin yan ha, akin yan.
Pinunot.
Yun ang ulam ko.
Ah. Ah, bebe ko.
Mama dyan, nakain tayo.
Happy Mother's Day.
Tabakabutan tayong ulan.
Ayan.
Makagala lang.
Pasa-pasa na lang tayo.
Happy Mother's Day.
Makikiambos.
Ay, nabot din sa akin.
Makikiambos na lang tayo ng ano.
Nang, Happy Mother's Day.
Ng bulaklak.
Thank you.
Pasa-pasa na lang.
Happy Mother's Day sa inyong lahat.
Ay, kumain na ako rin.
Oh.
Oh,
Pasa.
sabi daw sa amin, oh. Ayan ang ulam namin.
Yan. Babalik na natin itong bulaklak sa original na may-ari.
Tamang selfie lang tayo.
Ayan. Tamang selfie lang po kami.
Mm, sa iyo. Bili ko nga yan sa iyo. Bili ko nga yan sa iyo.
Kainan.
Umagang ano-ano ka.
Yay, mahal ma. Anong masasabi mo kay mama mo? Oy, Celine, ano sabi, anong gusto mo sabihin kay mama mo?
Siyempre, kahit pa kami nagtitirios, kahit papano, at isisilip, nagtit, yung ko
An anong Tagalog ng nagtitirios?
Ihirap.
din, naghihirap.
<laughs>
<laughs> Kahit kami naghihirap, kahit papano, gagawang paraan, mai-celebrate lang ang Mother's Day para sa mama namin kasi mahal namin siya.
Oo. Ah, mahal-mahal ka man pala.
Kahit inaaway ko.
Oo.
<laughs>
Ah.
Sa iyo para
<laughs> Huwag ka nang mag-iyak. Wala nang maiyak, napangit.
Sabi Mayong manguri.
Ayan.
Ay, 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 mama, ay, mama, mama lang.
Oo. Ayan po, ah,
Ano yan? Alat lang.
kinunot. Regalo ni Ate Mabel.
Ilulot, ilagay sa plato. Dapat brown lahat, dog lang.
Hindi ako makaka-upload!
Ivan, ah, anong sabihin mo kay Lola mo?
Ah, happy, happy, happy Mother's Day po. Happy Mother's Day sa iyo din, Tita, and kay Mama.
Ayan. Thank you, Ivan. Ayan. Oh, yung favorite daw nitong kinunot.
Ayos na lang. Mura niya siya para sa pasakan.
Mama,
Bida maging.
Nakakasura na yung malaman ako.
Bebe ko, happy Mother's Day, bebe ko.
Thank you po. Thank you. Naki-Mother's Day ako sa pamilya ni Ate Len.
Okay.
Sana po.
S K, happy Mother's Day.
Thank you.
Ah, ano sa, gusto mong sabihin kay mama mo?
Happy Mother's Day, ma. Nako. More araw na mag-aaway pa tayo.
<laughs> Grabe. Mag-aaway.
Walang thrill pag walang away daw eh. Araw-araw nag-aaway sa bahay.
Ano, ano, Ivan?
Walang thrill pag hindi nag-aaway sa bahay ay.
Oo.
Hindi masaya yung pamilya pag walang away.
Masasabi yung pamilya pag walang...
Ikaw, Edwin, ano sabi mo kay mama mo?
Walang away, walang thrill.
Sa ating lahat, lalo na sa nanay namin, sana bibigyan pa po siya ng mahabang buhay at gagaling na rin po siya.
Oh.
Salamat.